Pangako ng Diyos sa Biblia, ililigtas ko ang aking bayan sa lupaing silanganan. May pagliligtas na darating sa silanganan. O ngayon, para makatiyak pa tayo, sa silanganan tayo, no? Kasama tayo sa pangako para makatiyak, para maging mas maliit ang doubt. Anong klasing lupain sa silanganan? Ganyan sa Isaiah.
Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatwid bagay ang pangalan ng Panginoon, Diyos ng Israel, sa mga pulo ng dagat.
Tanyo, bukod sa nakalagay silanganan, kaya nga ini-emphasize, Diyos ng Israel, hindi taga-Israel itong luluwalhati. Yung iba kung magpakahulugan, baligtad. Yan ika sa Israel yan. Hindi nga sa Israel yan eh. Uy, kaya liwaliwanag dinidefine eh. Luwalhatiin niyo ang Panginoon sa silanganan. Sa makatwid bagay ang pangalan ng Diyos ng Israel, saan? Sa mga pulo ng dagat. Ang Israel ba'y pulo ng dagat? No. Hindi pulo ng dagat ang Israel. Ito'y sa silanganan, mga pulo ng dagat. Ang tanong ko, mga kababayan, ang Pilipinas ba mga pulo ng dagat o hindi? Kaya nga ang tawag Philippine Archipelago eh. Kumbinsido na kayo, sa Pilipinas, may lilitaw na paglilingkod at pagluwalhati sa Diyos. Amen?